Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang unang salmo sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Kumusta ka, kaagapay? Hangad ko ang maayos na kalusugan at estadong emosyonal at espiritual para sa iyo. At kung ikaw man ay nangihina, maging kalakasan mo nawa ang mga salitang ibabahagi ko mula sa salita ng Diyos. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Ang ating uh, pinag-aaralan ay tungkol sa pamumuhay ayon sa biyaya ng ating Panginoon. Kaagapay, alam ng Diyos na darating ang araw na ikaw ay tatayo sa crossroads ng iyong buhay. At ang sangandaan na ito, ang crossroads na ito, ay ipapahintulot ng Panginoon na marating mo, hindi upang ikaw ay malito at mag-alinlangan, kundi ikaw ay inihahanda sa matinding pagpapasya at pagpili. Sa mga panahong ipit tayo sa magkabilang daloy o agos ng buhay, ito ang tamang panahon na kailangang magdesisyon para hindi tayo tuluyang matangay o maakay ng masamang agos ng mundo. At panahon para lakaran ang tamang daan. Sa sangandaan na ito, dito natin masusubok ang ating mga sarili. Mga mahalagang pagkakataon sa ating buhay, bahagi ng ating paglalakbay tungo sa tamang pamumuhay. Subalit, sa pagkakataong ito, kailangan natin ng ibayong pag-iingat sapagkat sa ating paglalakbay may mga mararating tayong mapanlinlang at mapanganib na lugar. Una, ito yung lugar ng paghinto. Daan na pasangang magsasalubong at hindi mo alam kung ano ang iyong pipiliin dahilan para ikaw ay titigil sandali. Ito yung delikadong kalagayan o daan ng isang tao, ang paghinto. Hanggang hindi sinasadyang makapili at makagawa ka nang hindi ayon sa kalooban ng Diyos at tuluyan ng madala ng masamang agos. Ito yung kalagayan ng mga taong madalas magpahinga at ang kanilang kapahingaan ay hindi galing sa Diyos kundi yung inaalok ng sanlibutang ito na madaling mawala at madaling matapos. Ito yung kalagayan ng mga taong takot maglingkod, ayaw ipaglingkod sa Diyos ang kakayanan at mga talento.
Ang iyong paghinto ay hindi lang makaaapekto sa iyong buhay ngayon, kundi pati sa iyong hinaharap, sa iyong spiritual and personal life. Kung nandyan ka sa kalagayan na parang mabigat na lahat para sa iyo, ay dahil yan sa wala kang nakikitang progreso o paglago, kaya ikaw ay napapagod at nahihirapan. Madalas, ito yung mga taong nagpapanggap na malakas at may pananampalataya, ngunit sila'y puno ng kahinaan. Ang paalala ni Pablo kay Timoteo sa uh, pangalawang Timoteo Kabanatang tatlo talatang lima, sila'y may anyo ng pagiging makadiyos, ngunit hindi naman nakikita ang kapangyarihan nito sa kanilang pamumuhay. Iwasan mo ang ganyang uri ng mga tao. Kaagapay, panahon na para ikaw ay humakbang pasulong at huwag sayangin ang panahon na ikaw ay pwedeng lumago at magtagumpay. Ikalawa, ang isa pang lugar ng panganib sa iyong paglalakbay ay ang lugar ng kinagawian. Ito ang lugar na kinasanayan ng tao. Hirap iwan, hirap iwasan, at binabalik-balikan. Tunghayan natin ang kwento sa Aklat ng Mga Bilang, Kabanatang tatlumpu't dalawa sa mga talatang dalawa hanggang pito. Napakarami ng hayop ng mga lipi nina Ruben at Gad na makita nila na mainam ang pastulan sa Hazer at sa Gilead, pumunta sila kay Moises, kay Eleazar at sa mga pinuno ng Israel. Sinabi nila, ang Atarot, Dibon, Hazer, Nimra, Hesbon, Eleale, Sebma, Nebo at Beon, mga lupaing nilupig ni Yahweh para sa Israel ay mainam na pastulan ng mga hayop. Kaming mga lingkod ninyo ay may mga bakahan. Kung inyong mamarapatin, ito na po lamang ang ibigay ninyo sa amin. Huwag na po ninyo kaming patawirin sa kabila ng Jordan. Ngunit ganito ang sagot ni Moises sa lipi ni Ruben at ni Gad. Hahayaan ba ninyong makipaglaban ang inyong mga kapatid samantalang kayo'y nagpapasarap dito? Gusto ba ninyong panghinaan ng loob ang mga Israelita sa pagpunta sa lupaing ibinigay sa kanila ni Yahweh? Pinagsabihan sila ni Moises, bakit kayo nagtitiyaga sa kakarampot na lupa? Eh mayroon namang inilaan sa atin ang Diyos. At nagsimula silang magreklamo at mag-aklas laban kay Moises. Ang nais lang naman niya ay makarating sila sa ipinangako ng Diyos na lupain para sa kanila.
Ikinamatay na ni Moises ang pangunguna sa mga taong ito, pero ginawa niya ang ipinagagawa sa kanya ng Diyos hanggang sa kamatayan. Yan ang dahilan kung bakit may mga taong itinalaga ng Panginoon para gabayan tayo sa lakbayin natin sa buhay upang hindi tayo maligaw ng landas. Sabi sa Efeso Kabanatang tatlo, talatang dalawampu, sa Kanya na makakagawa ng higit pa kaysa maaari nating hilingin at isipin sa pamamagitan ng Kanyang kapangyarihang kumikilos sa atin. Why settle for an average when there is an extraordinary? Ang mga taong kinagawian at kinasanayan lang ang kanilang kayang gawin ay mahihirapang lumago. Mga taong ayaw sumubok, ayaw lumago, mga duwag sa mga higanteng nakaharang sa daan. Kaagapay, may mga taong nagsilbing halimbawa sa laban ng buhay, katulad nila Caleb at Josue. Tuloy lang kahit may mga nakaharang na mga higanteng kalaban. Si David sanay pumatay ng mga mababangis na hayop na sumasalakay sa mga ipinapastol niyang kawan ng mga tupa, pero hindi siya nakontento doon. Sinubukan niyang lumago at walang takot na kalabanin at patumbahin ang higanteng si Goliath na humahamak sa bayan ng Diyos. Si Job, dati hindi niya nalalaman at naiintindihan, nababalitaan lang niya ang kabutihan ng Diyos. Subalit dahil hindi siya napagod at hindi siya tumigil sa pagtitiwala, naranasan niya mismo ito. Kaagapay, kung hindi ka gagalaw at susulong, walang paglago at walang pagtatagumpay. Pwedeng may paghihirap, parang paikot-ikot lamang tayo sa ilang, parang paulit-ulit lang, ngunit parang walang nangyayari. Kaagapay, akala mo lang yon. Mayroong nangyayari. Sinasamahan tayo ng Diyos. Ang sabi sa aklat ng Oseas, Kabanatang dalawa, talatang labinlima, doon ay ibabalik ko sa kanya ang kanyang mga ubasan at gagawin kong pinto ng pag-asa ang libis ng kaguluhan. Tutugon naman siya tulad noong panahon ng kanyang kabataan nang siya'y ilabas ko sa lupain ng Ehipto. Sa Diyos ang papuri, magkarinigang muli tayo bukas kaagapay sa kapareho ring oras, five to five thirty ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang seven oh two D Z A S Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Magandang araw, ako po si Pastor Ronald Llobrera. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibot isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa seven oh two D Z A S, Radio T V, Agapay ng Sambayanan.